Good day mga paragmanok! Gusto ko lang kayong i-update. Kagabi, sobrang lakas po ng ulan. Tingnan lang ngayong umaga, uh, huminto na siya pero may paminsan-minsan pa rin na pag-ulan. So sana hindi na magtuloy-tuloy kasi po yung level ng tubig is uh, mataas na po. So dito po mga paragmanok. So yan, no? Yan na yung tubig. So yung iba nating manok na nandyan sa loob, yan, inilipat na natin kagabi pa. So yan. Grabe naman to. Yan. So kung napapansin nyo dito sa baba, ah, wala na ditong mga manok. Ah, inilipat ko na pati dito sa lalagyan ng sisiw. Yan, kagabi pa lang, ah, kinuha ko na. Kasi delikado, baka biglang tumaas yung tubig. So dito sila sa taas, oh. Dito ko muna sila itinali. Yan. At syempre, nandito sila sa taas. Yan. Sama-sama lang sila dyan. So, okay lang yan. Ang importante, uh, safe sila dito sa taas. Sama-sama lang sila. Yan, oh. So, yan yung problema ko pag umulan ng magdamag. Talagang tataas talaga yung level ng tubig. So, dito ko sila inilagay. Ah, pati yung ating mga alagang sisiw, nilipat ko na. Dito ko sila inilagay. Yan, kawawa naman. Then yung ating mga brood hens na white. So, dyan lang sila, sama-sama. Yan. Sama-sama lang sila. Yan sila sa loob. So, ano? Sama-sama lang sila. So, okay lang yan. Ang importante, safe sila dito sa taas. Yan. So, yun lang talaga yung problema dito sa aking manukan talaga pag bumabaha. Talagang, ano, apektado talaga lahat yung ating mga alagang manok. Tapos, uh, napakahirap talaga yung, mahirap talaga yung sitwasyon dito kasi nga, uh, pag mataas na yung tubig, mahirapan tayo ng uh, pabalik-balik tayo kasi ano eh, hanggang dito yung tubig eh. Pag, pag tumataas talaga, yung pinakamataas hanggang dito, sa balikat. So, yan. So, yan lang ang ating mga alagang sisiw. Sama-sama lang sila dito.
Oh. So madami na naman yung ating naipong itlog. At syempre dito, ayan, sa puno yan, one hundred thirty capacity yung laman nitong incubator na to. So baka sakali mag-burn out, so meron tayong battery. Ayan. Standby lang sila dyan. At may reserva pa tayo dito, dalawa. Just in case mag-burn out. So, dito may nakasalang din dito. Ayan. So dito sila sa taas lahat. Pero yung iba, nandun. Nandun, dun ko inilagay. So mamaya puntahan natin dun. Okay. So yan yung ating kalagayan dito. So yung iba nandyan lang. Hindi ko pa inilipat. At syempre dito kasi mas mataas na dito eh. Diyan ko inilagay yung iba. Hindi ko pa inililipat. Yan. So, tingnan natin yung tubig. Yan na oh. Kita nyo yung aking range area ng mga brood hens ko. Yan oh. Inabot na ng baha. So kagabi pa lang, inilipat ko na sila sa mas mataas na lugar. So yan. At tabi lang kasi natin yung ilog eh. So yan. Grabe. So yung iba nandito pa. Ayan. So dito din. Dito pa sila. Ayan. So dito yung iba. Ayan. So ito dito, ah, may malalagyan na sila. Pag baka sakali tumaas pa yung level ng tubig, yan, may malalagyan na ako sa kanila. So dito ko sila, yung mga brood hens ko, dito ko sila ilalagay. So sama-sama lang sila dyan. Ah, kahit papano, may paglilipatan tayo ng ating mga alagang manok. So yung iba nating ano, stags nandito sa taas na oh. Nilipat ko na sila dito kahapon. So yan. So ito, nakahanda na to dito para sa paglilipatan natin ng ating mga brood hens kung sakali na tumaas pa yung uh, level ng tubig. Pero sana hindi na.
So, yun lang po muna yung update ko dito sa aking mga alagang manok at kung ano yung sitwasyon nila. So, maraming maraming salamat po sa panonood and God bless po!